Sa takbo ng buhay ng mga tao, tanging ang pag-unawa sa mga layunin ng Diyos at pagtupad sa tungkulin ng nilikha ayon sa mga layunin ng Diyos ang pinakamakabuluhang buhay sa lahat. Kung di natin nauunawaan ang mga layunin ng Diyos, natatamasa man natin ang kaligayahan ng isang masaganang pamilya, magiging hungkag pa rin ito. Saka lamang tayo hindi mamumuhay ng walang saysay at magiging karapat-dapat na humarap sa lumikha pagkatapos nating mamatay kapag nauunawaan na natin kung paano umasal, paano maging mabuting nilikha, at paano maipakita ang katapatan natin sa lumikha. Kung hindi nauunawaan ng isang nilikha ang anumang katotohanan habang nabubuhay siya, hindi alam kung ano nga ba ang kahulugan ng buhay at hindi makagawa ng tungkulin ng isang nilikha. Kung gayon ay walang kabuluhan ang pag-iral niya. At pagkatapos niyang mamatay, hindi siya makakaharap sa lumikha.
Totoo.
Sa tagal ko nang nagbabasa ng mga salita niya, mas lumilinaw ang katotohanan. Ang mga salita niya ang umakay sa akin na kumawala sa mga pagpipigil ng kamatayan. Eto, tingnan mo kung gaano kaganda ang siping ito. Habang mas binabasa ko ito, mas ginaganahan ako at mas malinaw kong nakikita ang buhay at kamatayan.